So mga ka-B J, good morning, good morning po sa inyo lahat. At hindi po tayo sa nasa M O A po tayo mga ka-B J sa seaside. Binalikan natin po ito. Itong reclamation po dito sa uh, tapat po ng M O A. So mga ka-B J, bago po tayo mag-umpisa, please po paki-subscribe YouTube channel ko, Benjasid Vlog. Huwag na po po ninyo makakalimutan mga ka-B J, paki-like and share na lang po sa lahat ng mga video natin mga ka-B J. So kaya po nilalakad po natin itong gilid-gilid nito para makapunta po tayo dyan. Nali po kayo mga ka-B J. So magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-B J. Nandito na po tayo sa gilid ng M O A mga ka-B J. Ayan. So ere po mga yate po mga ka-B J. Ayan o, gulong na po sila dyan. So mga ka-B J, ere po yung dulo. Ere po yung dulo ng tambak. Hanggang dyan po yung mga ka-B J tambak nila. So yung dulo naman po mga ka-B J hanggang doon po sa may bandang P I C C. So ere na po ngayon mga ka-B J, pinunta natin po itong dulo niya. So ere po. At uh, nakatenga rin talaga. Akala ko doon lang sa kabila. At pati rito talaga mga ka-B J, wala talaga, walang gawa talaga yan, oh. Puros mga nakatambay po, nakatenga lang po siya mga ka-B J, walang gawa. So kumbaga sa ano, parang ghost town na po ito po mga ka-B J, itong reclamation na po ito. At naghintay po sila ng ano, ng order, kung kailan po mailip yung order po mga ka-B J, at para makapag uh, umpisa na po sila ulit, para po makapagtrabaho na po sila ulit mga ka-B J. Sayang po, nasa one month na po ito mga ka-B J nakatenga dyan. So kung hindi sana pinahinto sila, malaki na sana ito, malaki na sana ito talagang gawa nila rin eh. Malaking improvement na po ito sana mga ka-B J. So ngayon, tenga. So walang magawa. Sino ba mas makapangyarihan, sila o yung ating gobyerno? At uh, may problema sila mga ka-B J. Mayroon sila mga hindi ma hindi magandang ano, <laughs> hindi ka nais-nais po mga ka-B J. So nasilip sila kaya ere pinatenga. Dapat sana bago sana maaprubahan ito talaga uh, pinipino po nila mga ka-B J, pinong-pino na sana ang kontrata. So hindi eh, basta naaprubahan na lang po mga ka-B J. Ulitin po natin itong yung approve, approval po ito, panahon po ito ni ni Tatay Digong. So tapos nung pagkaupo lang po ni P B B M nung last year, ito na po inumpisahan na po nila ito mga ka-B J. So ere na, ayan na. At malaki na sana. So tingnan niyo po mga ka-B J, you know, sa luwag na po.
Sa luwag na po natambakan nila. So yung unang-una po ginawa nila banda roon na po, hindi, hindi na po natin makita dahil ito po, ito pong mga nakita ninyo dyan, panibagong tambak na po yan. So unang-una po ginawa nila doon, ano na yon, tapos na po yung mga ka-B J, kumbaga ano, papatigasin na lang po yan kung ilang taon sa kanila uh, tatayuan kung ano naman, kung ano man. So papatigasin po muna nila yung mga ka-B J sa kanila tatayuan kung ano man itatayo nila doon. So ayun, nakita ninyo kasi yan dapat sana yung mga ka-B J, itong mga yan, wala na po sana tayo makikita ng dagat. Lahat po yung mga ka-B J, tatambakan nila yan. Ayan, dire po. Ayan, nakita ninyo na yan, oh. Lapit-lapit na yan, oh. Ayan, dito po tayo naka tayo po sa gilid-gilid ng ano ng M O A. Andito po tayo sa seaside po mga ka-B J. So napakalapit na po sana. Tatam, matatambakan nila na rin po mga ka-B J. So na ito sila, ayan, oh. Napakalaki na po, gabundok na po mga ka-B J. Gabundok na po yan sa harap natin po mga ka-B J. So yun lang. Tambay-tambay muna. So mga ka-B J, kayo na po ang bahala po mag-ano rito. Kayo na po ang bahala maghumusga po dyan mga ka-B J. At uh, sa kuro, sa kuro-kuro po ninyo, gusto po ba ninyo ito ipagpatuloy o dire-diretso na po ito ihinto? Wala na po bawian. Kuro-kuro po ninyo mga ka-B J, kayo po ang kuro-kuro. Comment po kayo mga ka-B J. So, tingnan ninyo naman. Kung ihinto, ipatigil ng ating gobyerno. Napakalaking kawalan ng pera po sa developer mo mga ka-B J. Malaki na po ang gastos nito. Sabagay, hindi naman ito kasalanan ng gobyerno kung sila po ang may kasalanan, kung po may mga parpak sila mga ka-B J. May malaking issue po ito naka ano dito, naka ano po sa kanila. Kaya pinahinto po sila muna pangsamantala. Kaya pinaano po po muna sila, pinatigil. Eka nga mga ka-B J, pinatigil po sila sa gawa nila. So yun po mga ka-B J, binalikan natin dito para po makikita ninyo yung kalagayan nito, para po makita ninyo po kung ano na po mangyari dito sa tambak nila dito. And then pag-abot po dito sa may ano, sa may mga yate rito po mga ka-B J, napaka ano lang, oh. Napakaliit lang palang ano nila dito, labasan nila diyan. May kunting labasan lang po sila diyan mga ka-B J. Binigyan po sila, eka nga binigyan po sila ng espasyo para labasan lang po nila mga ka-B J. Hindi po tayo magkaroon ng mga ganyan kagarang mga yate po mga ka-B J kung hindi po tayo billionaire. <laughs> Ayan, o, tingnan ninyo mga ka-B J. Mga billionaire lang po magkaroon ng ganyan. Uh, ganyan na yate. So napakaganda sana itong ano, itong Manila Bay po mga ka-B J, sa totoo lang. Napakaganda sana itong view nito. So buhat nung natambakan nito, nawala na po ang kagandahan ng view eh. Nawala na.
At hindi naman po natin alam, baka sakali naman pagkadating po doon sa dulo, doon sa laot na yon, gagawan din, din po nila siguro mga magagandang view rin. So, hintayin na natin po mga ka-B J ang susunod na kabanata kung ano po gagawin nila. Kung papalitan ba nila itong, itong Roxas Boulevard, itong Manila Bay, mas maganda pa. So, tingnan na lang po natin mga ka-B J. So, wag, wag po natin husgahan po mga ka-B J. Tingnan, tingnan po natin pagdating ng araw pagka nangyari na yan. Saka natin husgahan. So, yan, mga ganito po mga ka-B J, wala na po tayong magawa eh. Gobyerno na po ang pumayag dyan, tambakan yan, gawin nila ng, ewan ko, syudad data ito, mga ano na yan. So tayo sunod-sunod lang po tayo sa gobyerno eh. Sila po mas nakakataas sa atin po mga ka-B J. Alam nila po kung ano po nilang gagawin yan. Sana po ang pera, kung may ang pera po na kinita po dito, sana mapupunta po ito sa ano, sa kaban ng bayan. So tsaka dati sa bagay naman po mga ka-B J, pagdating po ng araw, kung ano man po dyan, establishmento ilalagay nila dyan. So ang makikinabang din po yan, mga kapwa natin po, mga kababayan po natin, mga Pilipino, mga ka-B J. Sila po sigurado ang magtatrabaho dyan mga ka-B J, mga kababayan natin. Pagdating ng araw, siguro ito pag after five years. Kasi nga lang po natin mga ka-B J, pag after tambak ito, maghintay po pa mga five years ata, tayuan ng mga establishmento po mga ka-B J. So mga ka-B J, hanggang dito na lang po ang vlog natin. Thank you, thank you so much po sa inyo. Sa ulitin po. Please po, paki-subscribe na lang po YouTube channel ko. Paki-like, paki-share na lang po mga ka-B J. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga ka-B J. God bless. Pagpalain po tayo ni Lord. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino.